Okay, as I age, kailangan kong kumain ng soluble na mga pagkain and fibers. Okay, nabalatan na siya. Ito yung ganito ako minsan. Ito minsan yung dinner ko. At saka yung kuan, lettuce. So, wala pa akong lettuce, hindi pa ako nakakabili. So, ito lang muna. Breakfast. Okay? So, ayan, pag nagkakaedad tayo, kailangan natin ng mga pagkain na mabilis na matunaw sa ating bituka. Kasi pag mga nagkakaedad na tayo, medyo punong-puno na ng toxins ang ating mga panunaw. Kaya kailangan natin ng mga pagkain na mabilis matunaw. Katulad nito. Sample lang yan. Pero maraming mga fruits at saka mga pagkain na mabilis matunaw. So ito is, ano na siya, talagang mabilis na siyang ma-absorb ng ating panunaw. I hope you guys na may idea kayo, lalo na sa mga nagkakaedad, para iwas tayo sa sakit at madagdagan naman yung ating buhay, di ba? Para yung gift na ibinigay ni God sa atin na buhay ay mapakinabangan pa natin na matagal. Thank you sa pag-watch ng aking short video.